Gumawa nga pala ako ng plant rack para sa aking mga tanim na strawberries at ornamentals. Madali kasing masira yung mga pot kapag nakalapag lang ito sa lupa. Tapos, hindi pa nga ito magandang tingnan. Hindi ba't napakaganda tingnan kapag organize yung ating mga pot? Ako lang ba yung ganito or kayo rin? Kaya tara, samahan niyo ako. Napakadali nga lang ito gawin. Kahit tayo mga babae ay kayang-kaya talaga ito. At kahit wala nga tayong lakas na katulad ng mga lalaki, ay magagawa din natin to. Kailangan nga lang talaga natin maging madiskarte. At alisin na rin natin ang pagiging maarte. At natapos ko na nga putulin itong mga kahoy. Nilagyan ko na nga lang ng tulis ito sa bandang ilalim para madali ko lang itong maibaon sa lupa. Nilipat ko na nga lang pala muna itong mga halaman dahil dito nga tayo gagawa ng plant rack. At hindi ko nga pala alam kung anong tawag sa ornamentals na ito. Basta kasi maganda sa paningin ko ay tanim ng tanim na lang ako. Kaya sa ating mga plantito-plantita dyan na mga nakakaalam kung anong ang tawag sa mga ornamentals na ito, ay paki-comment naman po kung anong ID ng mga ito. Matapos ko ngang ilipat yung mga ornamentals, itinusok ko na nga itong mga kahoy. At habang binabaon ko nga itong mga kahoy, ay nilagay ko naman sa gitna itong tabla na pagpapatungan ng halaman. 'Di ba mas madali at hindi na tayo magsusukat pa? Tapos pinantay ko na nga lang yung haba nitong mga kahoy. At maayos ko na nga rin itong binaon para nga hindi ito magwiggle kapag nilagay na natin yung tabla at saka halaman. At matapos ko ngang ibaon ng mabuti ang mga ito, ay kailangan ko namang ilagay sa gitna itong maliliit na kahoy. Ito naman yung magsisilbing holder natin doon sa tabla. Hindi na nga pala ako gumamit ng mga pako dito dahil masyado kasing maliliit yung haligi na ginamit ko para dito. Kaya tinalian ko na nga lang ito ng mga tela para nga mabilis itong ibuhol at hindi madulas ang mga kahoy nito. At wala pang ang 1 hour ay makakagawa ka na nito. Super easy lang, di ba?